Please toast and hand.
Hey mga boss, ngayong araw nga ay magse-celebrate kami ng birthday ng aking pamangkin na si Ryleigh.
Eh,
At dito nga yan ginanap mga boss sa McDonald's Mendez, Cavite. At nang makarating nga kami dito, eh dumiretso na nga agad kami kung saan nga yung venue ng birthday party.
te, kami, T,
Ang schedule nga pala dito mga boss ay one P M to three P M. At nandito na nga kami sa loob. Medyo wala pang masyadong bisita nung dumating kami.
loob,
Excited na kaming makita si McDonald's mga boss.
boss,
Siyempre, bukod kay Jollibee, idol natin si McDo, di ba? Matapos nga ang ilang minutong paghihintay, ay nag-umpisa na nga yung party mga boss.
We are gathered here today to celebrate the seventh birthday of Ryleigh. So teens, kids, parents, and young at heart, please welcome Ryleigh!
At pagka-entrance nga mga boss ni Ryleigh, ay diretso kinantahan na namin siya ng happy birthday.
ay,
Pagkatapos nga ng pagkanta mga boss, pangunguna nga ni Pisan, ay nagdasal muna lahat.
sa pangunguna
After nga magdasal, ay agad nga nagpalaro ang ating host for today. Napansin ko lang, parang parehas lang sila sa Jollibee.
kasi
Kasi yung nakaraan na inatenda namin, eh nagpalaro si Jollibee ng tatlong games.
eh,
Ito naman dito sa McDo, eh tatlong games lang din yung ipinalaro nila.
eto nila.
Siguro nag-usap si Jollibee at McDo na hanggang tatlong games lang talaga yung pwede. Ah, joke lang. Pero seryoso mga boss, siyempre taon-taon naman tayo nagse-celebrate ng mga birthdays mga boss.
Siyempre,
Kahit anong edad pa yan, basta birthday, eh nagse-celebrate tayo, di ba?
eh,
Pero dito kasi sa atin, sa Pilipinas, eh pagdating ng seven years old, eighteen years old, twenty-one years old, yan yung mga birthdays na parang nakasanayan natin na mag-celebrate talaga na medyo may handa.
eh, eight, para da,
Siyempre, kung medyo may kaya ka, talagang ingrande yung handa, di ba mga boss? Ito naman eh ginagawa natin siyempre para sa pasasalamat sa buhay na ibinigay sa atin ni Lord, di ba?
eto
At nandyan yung kanya-kanya tayo ng wish. Siyempre, number one dyan ay good health, long life, at maging successful in the future yung bata, di ba? Eh, bukod nga doon sa ating mga wish sa birthday, malaking factor din talaga yung parents na gumagabay doon sa paglaki ng bata. Kaya ako mga boss, sa sarili ko, hanggat maaari kung kaya ko silang i-guide sa lahat ng bagay, eh, pinaglalaanan natin yan ng oras mga boss. Ipakita natin yung suporta natin sa kanila. Dahil nga, mabilis lang ang panahon mga boss.
boss,
Paglipas ng seventh birthday, eh, hindi mo na mamalayan, twenty-five years old na pala yung anak mo.
at
Baka magsisi ka na hindi mo siya nagabayan mula ng pagkabata pa lang.
sim
After nga ng palaro, ay nag-distribute na nga ng pagkain. Eh talaga namang nagutom na din kami. Kaya naman pagkabigay ng pagkain, eh inupakan na agad namin. Let's G, chow down! Siyempre, itong maliit na hindi nagpapatalo sa kainan, eh talaga namang kumakain ng madami.
N at
Habang kumakain nga kami mga boss, ay akala ko si McDonald's na nga ang papasok na mascot.
ay
Medyo nalungkot kami dahil wala pala si McDonald's, may lakad daw. Pero okay lang at pagkagaling naman pala na rin sumayaw. Aba, ay di tuwa na rin ang mga bata kahit wala si McDo. Ay paano mga boss, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Peace to all. Adios.